Iniisip ni Vladimir Putin na makukuha niya ang lahat ng gusto niya sa Europa. Pagkatapos talunin ang Ukraine, naniniwala ang leader ng Russia na magagawa niyang ituon ang kanyang pansin sa iba pang mga bansa na dating nasa ilalim ng kontrol ng Russia. Babagsak ang mga bansang Baltiko, pati na rin ang Finland. At kapag handa na siya, magagawa ni Putin na ituon ang kanyang pansin sa Poland. Pero may ibang plano ang Poland. Ang malawakang pagpapalakas ng militar ng Poland ay isang suntok sa mukha ni Putin. At kung hindi mag-iingat ang Russia, maaring magdulot ng knockout ang suntok na iyon. Noong Hunyo 27, iniulat ng Defense Post ang mga pahayag na ginawa ng Foreign Minister ng Poland, Radoslav Sikorski. May babala siyang nais iparating. Ngunit maaaring hindi ito ang uri ng babala na inaasahan ng karamihan. Sa halip na sabihin kay Putin na pinapalakas ng Poland ang kanilang militar upang masaktan ang Russia sa hinaharap na labanan, gaya ng ipapaliwanag mamaya, sinabi ni Sikorsky na mas malaki ang problemang kinakaharap ni Putin. Napasok ng Russia ang sarili nito sa isang arms race. At kung hindi siya mag-iingat, mababangkarote ni Putin ang kanyang bansa sa kakasubok na maungusan ang mga bansang tulad ng Poland at ang mga kaalyado nito sa NATO. Dapat maintindihan ni Putin na tinatahak niya ang landas ng leader ng Soviet na si Leonid Brezhnev. Ayon kay Sikorsky noong Hunyo. Siya mismo ang nagsabi noon na bumagsak ang Soviet Union dahil masyado itong gumastos sa mga sandata. At ngayon, ginagawa niya rin ang eksaktong parehong bagay. Malinaw ang mensahe. Alam ni Putin na itinutulak niya ang Russia sa isang ekonomikong itim na butas dahil sa kanyang paggastos para sa digmaan. Itinuro na ng leader ng Russia ang mismong isyong ito noon. Sinasabi ng Poland sa Russia na hindi nito maaaring hayaan ang kayabangan ni Putin at ang kagustuhan niyang ibalik ang dating kaluwalhatian ng Russian Federation na lamunin ang bansa. Nagpatuloy si Sikorsky at idinagdag, nagsasagawa siya ng isang napakamahal na digmaan at nag-udyok din. Nagtakot sa buong kanluran na palakasin ang kanilang paggasta sa depensa. Ginagawa namin ito dahil tinatakot kami ni Putin. Nangangahulugan ito na mula sa ekonomiyang kasinlaki ng Texas, kailangan pang kunin ni Putin ang mas maraming pondo para sa depensa. Sana ay magkaroon ng kaparehong resulta para sa rehimen tulad ng nangyari sa Soviet Union, pero mas mabilis. At dito napapasok ang sariling pagpapalakas ng militar ng Poland. Hindi lang nalalapit sa pagkabangkarote ang Russia dahil kay Putin, kundi ang paggastos ng bansa sa militar ay nagtulak din sa natitirang bahagi ng Europa na muling ituon ang pansin sa pagpapalakas ng kani-kanilang militar sa kontinente. Kung sapat na ang katangahan ni Putin para magsimula ng mas malawak na digmaan, babala ni Sikorsky, hindi na niya haharapin ang parehong Europa na umiiral bago ang pagsalakay sa Ukraine. Ang kanyang kalaban ay muling nabuhay, handa at mapanganib.
At ang tanging paraan para makipagsabayan ang Russia ay ang lalo pang malugmok sa isang paligsahan ng armas na ngayoy nagbabantang lamunin ang bansa. Ito ay matatapang na pahayag na ginagawa ng kalihim ng ugnayang panlabas ng Polonya. Gayunpaman, maraming ebidensya na sumusuporta rito. Simula sa labis na paggastos ng Russia sa militar at ang epekto ng mga polisiya ni Putin sa bansa. Ang realidad na ayaw harapin ni Putin ay ang paggastos niya sa militar ay tuluyan ng nawalan ng kontrol. Iyan ang punto na binigyang diin ng Center for European Policy Analysis o Center for European Policy Analysis sa isang artikulong isinulat ni Pavel Lusin noong Enero 2025. Binanggit ni Lusin na ang planong gastusin ni Putin at ang aktwal na ginastos ng Russia noong 2024 ay magkaibang magkaiba ang mga numero. Noong nakaraang taon, opisyal na naglaan ang Russia ng halos dolyar 101 bilyon para sa kanilang militar. Isang napakalaking halaga. Gayunpaman, ang totoong halaga ay aksidenteng isiniwalat ng Ministro ng Depensa ng Russia, Andrei Belousov, noong Disyembre. Sinabi niya na ang paggasta sa depensa ay umabot sa 325% ng 406 na trilyong ruble na badyet ng Russia. Ang 325% ng 406 na trilyong ruble ay 132 trilyong ruble ayon kay Lusin, na noong panahong iyon ay katumbas ng napakalaking dolyar. 129 bilyon. Halos 30 bilyon na mas mataas kaysa sa balak gastusin ni Putin. Umabot sa pinakamataas na antas sa 13 taon ang paggasta ng Russia. Higit sa doble ito ng ginastos ng Russia noong 2022 at halos 5 trilyong rubles na mas mataas sa kanilang gastos sa depensa noong 2023. May malinaw na pattern dito. Habang tumatagal ang digmaan sa Ukraine nang mas matagal kaysa sa inaasahan ni Putin, kinailangan ni Pangulong Putin ng Russia na mas malalim pang maghukay sa bulsa ng bansa para makahanap ng pondo upang suportahan ang kanyang pananakop. Ipinapakita ng iba pang mga datos kung paano lumala ng husto ang paggastos ng Russia sa militar. Noong Oktubre 2024, iniulat ng The New Voice of Ukraine na ngayon, mas malaki na ang ginagastos ng Russia para sa pananakop ni Putin kumpara sa ginagastos nito para sa karamihan ng mga rehiyon nito. Sa loob ng isang taon, 18 lamang sa 83 rehiyon ng Russia ang may taunang budget na higit sa 3,900 at 2 milyong milyon na lingguhang ginagastos ng Russia para sa digmaan. Isa pa yang problema para kay Putin. Ang kawalan niya ng kakayahang makita ang lampas sa kagustuhan niyang tapusin ang soberanya ng Ukraine ay aktual na nagpapahirap sa mga taong sinasabi niyang pinoprotektahan niya. Ang mga ordinaryong Ruso ay nararanasan ang pagtaas ng presyo at implasyon habang ginugugol ni Putin ang mas maraming pondo ng publiko para sa kanyang hukbong natatalo. At maaring malaking kulang pa ang dolyar. 3,900 at 2 milyon kada linggo. Noong Pebrero, iniulat ng Euromaidan Press na inilaan ng Kremlin ang 41% ng federal na budget ng Russia para sa digmaan sa Ukraine. Ayon sa hepe ng intelihensya ng Ukraine, si Kirilo Budinov, inilalagay nito ang Russia sa posisyon na gumagastos ng halos dolyar 1 bilyon kada araw para sa digmaan. Lubhang magastos ang digmaang ito. Umabot ng halos 1 bilyon ang kanilang pang-araw-araw na gastos dito. Napakalaking halaga ng pera nito, ayon kay Budinov noong Pebrero. Itinuro rin niya kung gaano kalaki ang negatibong epekto ng paggastos na ito sa Russia. 41% ng mga gastusin sa budget ay para sa depensa. Hindi normal ang mga numerong ito. Para maisakatuparan ang budget na ito, halos lahat ng programang panlipunan, medikal, at pang-edukasyon ay binawasan. Ang negatibong epekto sa pananalapi at ekonomiya sa Rusya ay kapansin-pansin na. Anuman ang totoong halaga ng gastusin ng Rusya sa militar, isang bagay ang sigurado: sobra na ito. Isinulat ni Lucin sa kanyang artikulo sa SIPA na hindi kayang panatilihin ng Rusya ang ganitong kataas na antas ng paggastos nang matagal pa nang hindi lubusang winawasak ang ekonomiya ng Rusya. Tinawag niya ang 2025 bilang taon ng katotohanan para sa Rusya. At binanggit na ang huminang pribadong sektor nito ay hindi kayang punan ang kakulangan upang suportahan ang naghihingalong ekonomiya. Ayon kay Lucin, dahil dito, napipilitang gumamit ang Kremlin ng mga buwis, bayarin, multa, at taripa para tustusan ang digmaan. Nagkakaroon ng isang malupit na siklo. Habang mas marami ang ginagastos ni Putin, mas kailangan niyang gumamit ng ganitong mga hakbang para makalikom ng pondo na lalo pang nagpapahirap sa mga Ruso na hirap na nga. Katulad ng kanyang paggastos sa militar, hindi magtatagal ang mga hakbang na ito bago mag-alsa ang mga tao laban sa kanya o tuluyang malugi ni Putin ang bansa. At hindi naman sa hindi pa nararamdaman ng Russia ang hirap sa ekonomiya dahil sa digmaan ni Putin. Una, may magandang balita para sa Russia. Ayon sa Trading Economics, bumaba ang taunang inflation rate ng bansa sa ikatlong sunod na buwan nitong Hunyo. Ang masamang balita, ang pagbaba ay hindi gaanong mahalaga kung ang rate ay 94% na mas mataas kaysa sa gusto ni Putin. Ang taunang inflation ng Rusya ay lampas 9% mula Disyembre 2024 at lumampas ng 10% noong Pebrero, Marso at Abril. Lubhang nakasasama sa mga tao sa Rusya ang sitwasyong ito dahil mas malaki na ang gastos nila para sa pang-araw-araw na bilihin kaysa dati. Ang inflation ay masama rin para sa militar ng Rusya dahil magiging mas mahal ang mga pyesa at kagamitan. Kailangan ding magbayad ng mas malaki ni Putin sa kanyang mga kontraktwal na sundalo. Kapag malaking problema na ang usapin sa budget, literal na hindi kayang tiisin ni Putin ang matinding inflation na lalo pang nagpapataas ng gastusin ng militar niya. Dagdag pa sa problema ng inflation, ang base interest rate ng Rusya ay 20%. Problema ito para sa mga tao at negosyo ng bansa dahil pareho silang nahihirapang mangutang dahil sa sobrang taas ng kailangang bayaran nilang interes. Kailangang isaalang-alang din ang issue tungkol sa Russian Financial Reserve. Noong Hunyo, ibinunyag ng Foreign Intelligence Service ng Ukraine na ang Liquid Reserve Fund ng Russia ay bumaba mula dolyar 145 bilyon noong Hulyo 2022 hanggang 39 bilyon na lang noong Mayo 1, 2025. Ayon sa serbisyo, laganap din ang kakulangan ng pondo para sa mga proyektong lokal sa Russia. At ayon sa Goldman Sachs, ang taunang gross domestic product o gross domestic product growth rate ng Russia ay bumaba mula 5% hanggang sa maging zero. Lahat ng ito ay nagpapatunay sa punto ng Poland upang mapanatili ang kanyang pananakop sa Ukraine at masiguro na ang militar ng Russia ay may kakayahang magpakita pa rin ng banta sa Europa. Kung magtagumpay ang Russia laban sa Ukraine, pinapahina ni Putin ang kanyang bansa at lalo pa itong lumalala. Kahit na sa kabila ng lahat ng gastusing ito, nahihirapan pa rin ang Russia na gawing moderno ang kanilang militar upang mapantayan ang Poland at iba pang mga bansa sa kanluran. Gustong-gusto talagang takutin ni Putin ang mga iyon. Ayon yan kay Matthew Buleg, isang consulting fellow ng Russia at Eurasia Program sa Chatham House. Sinabi niya noong Hulyo na ang kombinasyon ng mga parusa, ang epekto ng digmaan sa Ukraine, at ang paghinto ng inobasyon ay pawang nagpapahina sa kakayahan ng Russia. Sa kabila ng record na taas ng paggastos ng Russia sa militar, ipinapakita ng aming pananaliksik na ang kasalukuyang kalagayan ng industriya ng militar nito ay paurong. Taliwas sa gustong ipaniwala ng Kremlin sa mundo, dagdag pa ni Buleg.
Malamang na kailangang gawing mas simple at pabagalin ang produksyon sa mga susunod na taon, habang mapipilitan ang Russia na tanggapin ang pagbaba ng kalidad ng kanilang mga produkto at magdaranas ng paghinto ng inobasyon sa kanilang teknolohikal na pananaliksik at pag-unlad. Isinasalin, mas malaki na ngayon ang ginagastos ng Russia sa mga kagamitang militar kaysa dati, ngunit malayo pa rin ito sa pandaigdigang pamantayan. Ang pagpapalakas ng militar ng Russia ay hindi nagbibigay ng resulta sa paraang kailangan ni Putin. Mas mahal din ito kaysa sa kayang gastusan ng Russia, at alam yon ni Putin. Ito ang dahilan kung bakit inanunsyo niya noong katapusan ng Hunyo na balak niyang bawasan ang gastusin sa militar sa loob ng 3 taon. Sa gitna ng mga alalahanin tungkol sa ekonomiya ng Russia, hindi pa tiyak kung gaano kalaki ang mga pagbawas na yon at kung ano ang magiging epekto nito sa pananakop ni Putin sa Ukraine. Pero ang pagkilos na ito ng Russia ay lalo lamang nagpapatunay sa punto ni Sikorsky na ginagastos ni Putin ang Russia hanggang sa tuluyang malugmok ang ekonomiya nito. Lahat ng ito ay isa ng masakit na sampal sa mukha ni Putin. Sobrang nahihirapan siya sa ekonomiya ng kanyang bansa at alam ito ng Poland. Gayunpaman, ang matinding dagok ay nagmumula sa katotohanang habang nangyayari ang lahat ng mga pagsubok na ito, lalo namang lumalakas ang Poland kaysa dati. Sinusulit nito ang lumalalang kahinaan ng Russia sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang puwersang militar. Dahil dito, mabibigyan si Putin ng matinding pag-iisip bago tuluyang isagawa ang anumang planong pananakop pagkatapos ng Ukraine, sakaling magtagumpay ang Russia na pabagsakin ito. Una, may usapin ng paggastos. Habang inihahayag ni Putin na mapipilitan ang Russia na bawasan ang paggastos nito sa militar sa mga susunod na taon, pinapataas naman ng Poland ang budget nito para sa depensa. Noong Pebrero, iniulat ng Euronews na balak ng Poland na gastusin ang 4.7% ng gross domestic product nito para sa militar sa 2025. Kahit mas mababa ang halaga ng Russia sa kabuuan, gagastos ang Poland ng halos 35 bilyon para sa depensa nito ngayong taon, kumpara sa higit 100 bilyon ng Russia. Ipinapakita nito na ang bansa ay dumadaan sa isang military buildup. Bahagi rin ito ng isang pattern. Ang 47% na paggastos ay nangangahulugan na ang Poland ay naglalaan na ngayon ng pinakamalaking bahagi ng gross domestic product nito sa militar sa NATO. Matagal nang mataas ang mga numero. Noong 2024, 41% ng gross domestic product ng Poland ang ginugol nito sa militar. Ayon sa The Week, nakatuon din ang Poland sa pagpapalakas ng militar nito pagdating sa dami ng tauhan. Noong 2000, At 14 ang bansa ay may ikasyam na pinakamalaking sandatahang lakas sa NATO. Ngayon, ito na ang ikatlo. Naabot nito ang mataas na antas sa pamamagitan ng pagtatriple ng paggasta at pagdodoble ng bilang ng tauhan sa hukbo sa nakaraang dekada. Ang Rusya ang malinaw na dahilan ng pagpapalakas ng militar na ito at gusto ng Poland na siguraduhin na alam ito ni Putin. Mahigit isang dekada nang ginugol ng bansa sa pagbabago ng sarili nito upang maging isang mabagsik na kalaban ng Rusya. Gayunpaman, tunay na nagsimula ang pagbilis noong 2022 nang ipatupad ang batas sa pambansang depensa ng Poland. Binuksan ng batas na iyon ang pinto para sa malakihang pagtaas ng paggastos ng Poland na ayon sa The Week ay kinabibilangan ng dolyar 60 bilyon na inilaan sa mga kagamitang gawa sa Estados Unidos, kabilang ang 96 na helicopter at ang Integrated Battle Command System. Ang sistemang iyon ay nagpapahintulot na magtulungan ang mga radar, missile launcher at sistemang panlaban. Kaya ito ay perpekto laban sa kalaban. Ipinapakita nito ang hilig ng Russia na magsagawa ng mga missile at drone strike sa mga lungsod ng Ukraine. Sumali na rin ang Poland sa European Sky Shield Initiative, ayon sa The Week, na isang malaking plano para gumawa ng sistema ng depensa sa himpapawid sa buong Europa, kagaya ng Iron Dome ng Israel. Noong Setyembre 2023 pa lang, sinasabi na ng SEPA na naging isang dambuhalang puwersa sa depensa ang Poland. Lumabas ang artikulo matapos ang nakaraang taon nang gumastos ang Poland ng 24% ng gross domestic product nito para sa depensa. Pagsapit ng 2023, nasa 4% na ang ginagastos nila. At inaasahang halos madodoble ang bilang na iyon mula 2022 pagsapit ng 2025. Ang pagpapalakas ng militar na ito ay tiyak na nakakatakot para kay Putin. Pero may isa pang dahilan kung bakit dapat matakot ang Russia sa Poland at sa matinding suntok na ibinibigay nito direkta sa mukha ng Russia. Pinapansin ng Poland kung paano nilalabanan ng Ukraine ang mga puwersa ng Russia. Ibig sabihin nito, natututo sila ng mga aral na ayaw ni Putin matutunan ng Poland, lalo na pagdating sa bisa ng drone warfare. Noong Mayo, iniulat ng DSEI Gateway News na ang Poland ay gumagawa ng isang buong hukbo ng mga drone bilang bahagi ng pagpapalakas ng kanilang militar. Iniulat nito na ang Deputy Prime Minister ng Poland, na siya ring ministro ng pambansang depensa, si Władysław Kosiniak-Kamysz, ay nakipagpulong sa humigit kumulang 40 kumpanya sa loob ng Poland. Ang kanyang layunin ay simple at malinaw na ipinahayag, ang kagustuhang bumuo ng isang hukbo na binubuo ng daan-daang libong mga drone at ang kakayahang makagawa ng milyon-milyon pa. Dagdag pa ni Kosiniak-Kamysz. Sa lahat ng larangan, sa lahat ng unit, bawat sundalo ng hukbong Polish ay magkakaroon ng kontak sa mga drone. Ito ang aming ambisyon. Ito ang aming layunin.
Nakikita namin ang nangyayari sa Ukraine. Hindi nagpapabaya ang Poland. Noong Hulyo 23, iniulat ng The Military Show na ang Ministry ng Depensa ng Poland ay naglaan na ng dolyar 55 milyon para sa malakihang pagbili ng mga drone para sa sandatahang lakas ng bansa. Halos kalahati ng perang iyon ay ilalaan sa pagbili ng mga drone. At ang natitirang bahagi ay para sa pagsasanay ng mga bagong drone operator. Sabi ni Militani, sa taglagas ng 2025 inaasahan ng Poland na makakatanggap ang kanilang militar ng 90 bagong kagamitan para sa aktual na pagsubok. Ang 90 unit na ito ay pinili mula sa 455 na panukala na isinumite sa Ministry of Defense ng bansa, kung saan mahigit 100 dito ay tumutukoy sa mga unmanned system. Ang Poland ay kasalukuyan ding gumagawa ng mga laboratorio para sa drone na magpapahintulot dito na gumamit ng makabagong 3D printing techniques upang makagawa ng maraming drone sa mas mababang gastos. Hindi na dapat ikagulat ang investment ng Poland sa drone para sa sino mang sumusubaybay sa digmaan sa Ukraine. Isa sa mga dahilan kung bakit nagawang ipagtanggol ng Ukraine ang sarili laban sa napakalaking militar ni Putin ay dahil patuloy itong nag-i-innovate pagdating sa drone warfare. Ang inobasyong iyon ang nagtulak ng pagbabago sa labanan. Hanggang sa punto na ayon sa Army Technology, ang mga drone na ngayon ang responsable sa pagitan ng 70 at 80% ng mga nasasawi sa Ukraine, pagnilayan ang implikasyon nito para kay Putin. Ipinakita niya na wala siyang plan B pagdating sa paraan ng Russia sa pananakop. Umaasa ang Russia sa mas malaking bilang, gawin na nila ito. Kaya kung sakaling salakayin ni Putin ang Poland, haharapin na niya ngayon ang mas malaking hukbo kaysa sa haharapin niya bago niya sinimulan ang pananakop sa Ukraine. At ang hukbong iyon ay magkakaroon ng daan-daang libo, marahil milyon pa, ng mismong mga sandata na ginamit ng Ukraine para manakit, mahigit 1 milyong casualty at patuloy pang nadaragdagan sa panig ng Russia. Ang punto dito ay simple. Handa ang Poland kay Putin. Ang paghahanda ng Poland sa pagpapalakas ng kanilang militar ang marahil na dahilan kung bakit malakas ang suntok nito kay Putin. Nang salakayin ng Russia ang Ukraine, halos buong mundo ay nabigla ni Putin. May mga bulong-bulungan na maaaring magkaroon ng pananakop. Pinalala pa ito ng Russia kung saan ang kanilang Deputy Foreign Minister of Foreign Affairs na si Sergei Ryabkov ay nagsabi sa Estados Unidos mahigit isang buwan bago ang pananakop na wala silang plano o intensyon na salakayin ang Ukraine. Siyempre, nagsisinungaling ng todo si Ryabkov. Hindi makakalusot si Putin sa ganung paraan kung susubukan niyang salakayin ang Poland. Handa na ang militar ng Poland at gagawin nitong impyerno ang buhay ng sinumang sundalong Ruso na susubok tumawid sa kanilang hangganan. Ang digmaang pag-ubos na labis ng sumira sa militar ng Russia sa Ukraine ay magpapatuloy lang sa Poland. At magpapatuloy ito habang lupaypay ang ekonomiya ng Russia at patuloy na pinalalakas ng Poland ang kanilang militar. At iyan ang totoong babala na ibinibigay ni Sikorsky kay Putin noong Hunyo 27. Simulan ang laban-laban sa Poland sa sarili nitong panganib dahil wala sa posisyon ang Russia para manalo. At kung hindi pa sapat ang lahat ng iyon bilang babala, may isa pang bagay na kailangang isaalang-alang ni Putin. Ang Poland ay miyembro ng NATO. Bilang miyembro ng NATO, protektado ang Poland ng Artikulo 5 ng NATO Charter. Ang artikulong iyon ay nag-uutos sa bawat miyembro ng NATO na tumulong at ipagtanggol ang sinumang miyembro na inaatake ng isang agresor sa sarili nitong teritoryo. Kaya kung na hindi lang ang mga puwersa ni Putin ang haharap sa muling paglakas ng Poland sa panahong ang ekonomiya at militar ng Russia ay nasa bingit ng pagbagsak. Ngunit haharapin din nila ang 31 pang miyembro ng NATO, kabilang ang mga pangunahing puwersang militar tulad ng Estados Unidos, Alemanya, Pransya, at ang nagkakaisang kaharian. At tulad ng Poland, alinman sa mga miyembrong iyon ay labis na nagtaas ng kanilang gastusin sa depensa mula nang salakayin ng Russia ang Ukraine. Sa Hulyo 2024, 23 sa 32 bansa ng NATO ang nakaabot na sa inirerekomendang 2% ng gross domestic product na ginagastos sa depensa. Noong 2024, tumaas ng 18% ang ginastos ng mga bansang kasapi sa NATO para sa kanilang depensa kumpara sa 2023. Batay sa Atlantic Council, ang NATO ay gumagastos ng 2.71% ng kabuuang gross domestic product nito para sa depensa bilang isang kolektibo. At mas marami pang darating. Noong Hunyo, inanunsyo ng NATO ang bagong plano kung saan irerekomenda nito na lahat ng miyembro ay maglaan ng 5% ng gross domestic product nila para sa gastusin sa depensa pagsapit ng 2035. Ang 5% na iyon ay hinati sa 35% para sa pangunahing gastusin sa depensa at 1.5% para sa mahahalagang infrastruktura at paghahanda ng sibilyan, kasama ang iba pang bagay. Pero ang punto rito ay mas maraming pera ang dadaloy papunta sa mga militar ng NATO. Eksaktong sa panahon na kailangan ni Putin na bawasan ang pondo ng kanyang hukbo dahil nangangambang malugi ang Russia. Sa huli, pera ang nasa sentro ng bagong problema ni Putin tungkol sa Poland. Ang suntok sa mukha na natanggap niya ay paalala na hindi niya kayang panatilihin ang gastusin ng militar ng Russia ng habang panahon kahit na may kasaysayang mataas na paggastos. Ang digmaan sa Ukraine ay nag-iwan sa Russia na mas mahina, Parehong sa konkretong aspeto at pagdating sa pananaw ng mundo tungkol sa lakas ng Russia. Sa kabilang banda, lalo lamang lumalakas ang Polonya at ganoon din ang mga kaalyado nito sa NATO. Maaaring manalo pa rin ang Russia sa Ukraine. Pero kung mangyari man iyon, mas handa na ngayon ang Polonya at ang mga kaalyado nito para sa anumang susunod na mangyayari. Pero ang Polonya ang pinakamaliit na alalahanin ni Putin sa ngayon. Patuloy ang paglubog ng kanyang militar sa walang katapusang digmaan sa Ukraine at hindi maganda ang mga pangyayari. Ang Ukraine ay puminsala ng malaki sa air defenses ng Russia sa isang matinding pag-atake. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show kung gusto mong makakita pa ng mga video tungkol sa bumabagsak na hukbo ni Putin.